Isang mapagpalang hapon sa ating lahat mga kagimat. Uh, mayroon na naman akong ipapakita sa inyo mga kagimat na aking bagong nakuha mga kagimat. Sa pagpunta ko sa uh, bundok sa ilog mga kagimat. Ang ipapakita ko mga kagimat ito ay isang uri ng ngipin ng kidlat na tumama sa ilog. So may mga bat bato mga kagimat. Ito ay nabiak mga kagimat yan oh. Yan siya mga kagimat. Ito yung itsura niya mga kagimat. Yan kung titingnan ng ano natin. So may may ano pa yan siya mga kagimat. Malaki ito mga kagimat. Yan yung ano niya mga kagimat oh. Ito ay ngipin ng kidlat na mga, mga kagimat na nabiak mga kagimat. Uh, sobra sigurong lakas ang tumama siya sa mga bato mga kagimat. Ay nabiak mga kagimat. Yan mga kagimat oh. Yan yung pagkabato niya mga kagimat. Ganyan yung porma niya mga kagimat oh. Yan. Yan mga kagimat yung ano niya, dulo. Yan. Kita natin dito mga kagimat yung pagka-slice niya mga kagimat oh. Ito ay ngipin ng kidlat mga kagimat na malaki. Yan. Yan mga kagimat yung putol niya. Yan. Ang ngipin ng kidlat mga kagimat ay napakalakas yan pang protection mga kagimat. Uh, kung anuhin natin mga kagimat, uh, ito ay uh, nangunguna talaga sa mga lahat ng mga mutya mga kagimat, yung ngipin ng kidlat. Kaya niyang protektahan mga kagimat yung sari nagtatangan nito mga kagimat. Ito yung bisa nito at bertod mga kagimat, yung ngipin ng kidlat. Yan. Kahit nabiak siya mga kagimat, pero ito ay malakas pa din ang uh, bertod dito mga kagimat. Yan o. Yan, nakita siya, klaro. Yan, ganyan siya mga kagimat. Tingnan yung pagka-slice niya, pagkabuak, pagkabiak mga kagimat. Yan o, yung ano niya. Dito sa gilid. Yan mga kagimat. At ito lang muna yung papakita ko mga kagimat, yung bago ko nakuha sa bundok mga kagimat. At maraming maraming salamat and thank you for watching and God bless ating lahat mga kagimat.